So yan mga gawiks, isang masayang morning sa lahat dyan. Tayo ay nandito na naman sa Bridgestone. Ayan ang shop na lagi nating pinupuntahan pag may pinapagawa dito sa ating service, no. Ngayon ay magpapagawa na naman tayo ulit dito. Yung papalitan dito ay yung ating preno, yung sa brake pad. Kaya ito ngayon mga gawiks, ginagawa na, no. Ayan. So yan ay iaangat para matanggal yung gulong. So ready na para sa pag-angat sa taas. Ayan na mga gawiks. So naririnig kasi natin habang bumabiyahe tayo, nararamdaman natin yung kanyang brake pad. Pag nagpreno tayo, medyo meron tayong naririnig parang napudpod na, nanipis na mga gawiks. Lalo na dito banda sa kanan, sa unahan, no. Ayan, yung unang gulong na yan. Aalisin na yan ngayon mga gawiks para palitan ng brake pad yan. So ayan na, natanggal na mga gawiks, no. Ayan. At dito sa kabila naman, ang isang kanilang personnel ay nag-align din ng bagong gulong, bagong kabit. Ayan, i-align. So pagka bagong gulong kabit mga gawiks, kailangan daw i-align talaga. Ayan, tinanggal yung balancer. Yan. So, yung kanya.
Lalagyan natin 60 grams. Kabila naman.
Kailangan pantay ang grams niya, no? Ayan. Ayan. So, ganun ang pagbabalance mga gawiks. Ang ating nakikita ngayon ay hindi balance yung kanyang grams, no?
So matapos nga lagyan, ayan na. Balance na, 0-0 na mga gawiks. So yun lang, ganun lang ang pagbalance ng bagong kabit na gulong, no. Ayan. So yung ating pinapagawa mga gawiks, ito. Wala na yung gulong, no. Ayan yung ating papalitan na brake pad dito, manipis na. Ayan. So ito na yung tinanggal, no. Sa kabila, siyempre pantay dapat. Tanggal na rin. Ayan, natanggal na. So baklasin na yung ating brake pad dyan para mapalitan. So ayan na. Ayan mga gawiks, babaklasin na. Ayan. Ayun. So niluwagan dahil naipit. Yan, para lumuwag. Para matanggal yung kanyang brake pad na kakabit sa rotor. So ayan. So ayan na. So ayan na mga gawiks, nalaglag na. Manipis na nga. Ayan. So doon din sa kabila mga gawiks, tatanggalin din yun. Ayan. At siyempre pagkatapos niyan ay palitan ng bago at ibabalik naman dyan ngayon. Ayan yung kapartner niyan sa kabila. Ayan doon. So ayan na mga gawiks, tanggal na. So ayan mga gawiks, pinipihit, pinapaluwag para pagpalit ng bago mamaya, diretso na, maluwag na ang kanyang pagbalik. So ayan. Sinisikwat, sinisikwat para lumuwag.
So yan na mga gawiks. Pagkatapos nga lagyan ng balancer ay abangan natin kung anong resulta. Ayun, nagbago. Nagbago. Yan ang iaayos ngayon, no? Ayan. Hindi siya nag-zero. Medyo hindi <laughs> pantay yung kanyang balance. Ito yung natapos na mga gawiks, no? Tatlo. Ayan, yung natapos niya. Tatlo. Dahil siyempre, apat yan. Huli na yan, isa. Yan, abangan natin. Tingnan natin. Ayan. So, nilagyan ulit. So, ayan, di pa rin nakuha. At siyempre, kailangan talaga makuha yan mga gawiks. Mag-zero talaga daw yan. Ayan. So, ayan, start na naman ulit. Ayan, kanina 10-10, ngayon 10-10 na naman ulit. So, malapit na, malapit. <laughs> Ayan, nawala na yung isang 10 sa kabila. Nasa kabila, isang 10 pa rin. So, measuring. Ayun na mga gawiks, nakuha na. Game over na tayo. Tapos na. Ayan. Wow. Ayan na mga gawiks, tapos na. So ayan yung paligid dito na tayo lagi ditong nagpapagawa mga gawiks kapag may papagawa ang aming mga service na sasakyan, no? So ayan na, nag-aantay na lang tayo doon sa bagong brake pad na ikakabit dyan. Ayan, nabaklas na nga yan. So ayan na yung bago mga gawiks na brake pad na ipapalit dyan, no? Ayan. So kakabit na yung bago. Ayan na.
So ayan mga gawiks, medyo masikip-sikip pa no kasi bago, makapal. So kailangan luwagan pa. Kailangan luwagan pa yung pagbuka. Ayan. So kanina pagtanggal ay niluwagan na yan pero kulang pa. So ayan na nga, niluwagan pa ulit para pumasok. So ayan na mga gawiks, pasok na. Ayan. So tapos na tayo dito sa kanan na side at mamaya ipagpatuloy doon sa kaliwa. So ayan na. So ayan na mga gawiks, binalik na yung gulong no dahil sa okay na, tapos na at mamaya doon na sa huli sa kaliwang side tayo. So ayan mga gawiks, nandito na tayo sa kabilang side no. Ayan. Yan na naman yung ating kakabitan ngayon ng bagong brake pad. At siyempre luluwagan pa ulit yan, ibubuka pa ulit yan mga gawiks dahil sa makapal nga yung bago no. So ayan. Yan ay malaki pa ang nakalabas.
Ayun mga gawiks, okay na, pasok na agad, no. Ayan, so matatapos na tayo. At dito nga lang mga gawiks ang pinalitan niya, no, ng brake pad dahil sa yung ating sa huling side ay makapal pa daw. Makapal pa. Siguro yan ay dati napalitan na kaya siguro makapal pa yan. So dito lang sa harap yung manipis na kailangang palitan, no. Ayan. So mamaya ibabalik na to mga gawiks yung gulong dahil tapos na nga. Ayun na. Gulong na ang ipapalit dyan. So yun lang mga gawiks. Muli, masayang buhay sa lahat dyan. Maraming salamat. At tayo naman ay katatapos lang ng Christmas. Merry Christmas sa lahat ulit dyan. Ayan, ibabalik na at tapos na tayo. Yan. So bye bye. Yahoo!